Sa isang baryo na napapalibutan ng makakapal na kagubatan, may isang lumang simbahan na matagal nang nakabukas. Sinasabing may sumpa raw ito na nagsimula pa noong panahon ng kolonyal. Ayon sa kwento, sinubukan ng isang pari na linisin ito. Ngunit nang buksan niya ang pinto, isang malakas na hangin ang sumalubong at nagsimula ang sumpa. Sa bawat gabi, may mga nakikita raw na nakaputing babae na nakatayo sa loob ng simbahan. Nakangiti pero nakakatakot ang itsura. Mga mata niya ay walang buhay, puno ng poot. Sinasabing siya ang unang pinatay dito, isang babae na naging biktima ng galit at sumpa. Isang gabi, isang grupo ng kabataan ang nagpasya na pumasok sa simbahan na may dalang flashlight, kamera at mga panalangin. Gusto nilang patunayan na walang totoo sa mga kwento, na isang laro lang ito. Pagpasok nila, ramdam nila ang malamig na hangin na humahaplos sa kanilang mga balat. Ang mga dingding ay puno ng mga lumang larawan at may isang malaking altar na nakatayo sa gitna. Ngunit habang nagsasaya sila, napansin nila ang isang maliit na nakasulat sa isang sulok: "Huwag kayong gagawa ng kasalanan dito." Ngunit hindi nila pinakinggan. Sa halip, naglakad sila palapit sa altar at sa isang kisap mata, naramdaman nilang may mga mata na nakatingin sa kanila mula sa dilim. Biglang nagsimulang magliwanag ang mga larawan sa dingding, mga larawan ng mga nakaraang biktima, kasama ang isang babaeng nakaputing damit, nakabaling ang ulo, nakangiti ngunit puno ng poot. Sa isang iglap, nagsimula silang marinig ang malakas na sigaw. Isang napakalakas na sigaw na nag-alis ng kanilang hininga. Ang babaeng larawan ay nagsimulang bumaba mula sa dingding, naglakad palapit, at sa kabila ng kanilang takot, napilitan silang tumakbo palabas. Ngunit walang nakaligtas. Ang mga kabataan ay nagsimulang mawala ng malay. Ang kanilang mga mukha ay naging puno ng poot at nagsimula silang maglakad patungo sa simbahan. Mga anino na hindi na makalimutan ang sumpa. Sa isang gabi, isang tao ang nakakita ng isang babae na nakatayo sa harap ng simbahan. Nakangiti pero nakabaling ang mata, naghihintay. Nakaluhod siya sa isang sulok, humihingi ng tawad. Ngunit alam niya na ang sumpa ay hindi pa tapos. Sa bawat gabi, naririnig niya ang mga bulong sa hangin. "Huwag kayong gagamitin ang pangalan namin o kayo ang magiging susunod." At sa dilim, makikita niya ang mga mata na nakatitig mula sa loob ng simbahan, nagbabantay sa bawat hakbang.